Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po na po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao. Patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming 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 salamat po. At syempre binabati din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre sa ating mga bagong mga subscribers, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre bago ang lahat, binabati din po natin ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At sana po mga minamahal ko mga kababayan, tulad ng lagi natin sinasabi, sa tuwing kayo, kayo po ay manonood ng ating videos, huwag po kayo makakalimot na huwag mag-skip ng ads. Nang sa gayon ho, kayo po ay makatulong dito sa ating programa. Sa inyong lingkod, Epifanio Labrador, maraming maraming salamat po. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin na kung saan ho, ayon ho sa survey, ah, napakadami ho mga Chino o mga mayayamang Chino na mayroon pong, uh, mayroon pong uh, pagmamay-ari na ikta, libo-libong ektarya dito sa ating bansa. Mga Chino na nagmamay-ari na naglalakihang mga lupain na halos sila na ho ang mayroong pinakamalalaking mga lupain dito sa ating bansa. Mga kababayan, may strategy ho na nangyayari na hindi ho napapansin ng ating mga kababayan o ng ating gobyerno. Pinapapunta ho o sinasadya ng mga o ng China na papuntahin dito yung mga mayayamang mga negosyanteng mga Chino para bumili ho ng mga lupain o naglalakihang mga lupain dito sa ating bansa.
At kapag nabili na ho nila yung naglalakihang mga lupain na yan, unti-unti po silang magpapadala dito ng mga Chinong mga kalahi nila na patitirahin din naman nila sa mga lupa na kanilang pinagbibili o kanilang mga binili. Hindi ho ito napapansin ng ating mga kababayan dahil akala nila normal lamang na bumili ang isang uh, katulad ng mga Chino na yan ng lupain dito sa ating bansa. Pero hindi nila alam na isa sa uh, estilo na kanilang uh, ginagawa ay unti-unting pinapapunta dito yung mga Chino na yan para bumili na naglalaki ang mga lupain na sila ang magmamay-ari. Na pag dumating ang panahon na kung saan halos ninety-nine percent ng lupain dito ay pagmamay-ari na ng mga Chinong yan o ng mga mayayamang Chinong yan. Kaya pala malakas ang loob nila na magsabi na mala, darating ang panahon na ang Pilipinas ay magiging probinsya na ng ano, ng China. Dahil ho, nabili na nila, nabili na nila ang halos o yung karamihan na lupain dito sa ating bansa. Sana ho mapansin ito ng ating gobyerno. Napakadami hong mga Pilipino na nagbebenta ng lupain sa mga negosyanteng Chino sa malaking halaga. Strategy ho nila ito. Dahil matagal na hong sentro o plano ng China na sakupin ang bansang ito sa sikretong pamamaraan. Eh di ba, nung sinakop po ito ng, uh, ng uh, ibang mga banyaga, sa pamamagitan ho kasi ng pakikipagdigma o persahang pananakop. Ito po hindi. Napakaganda ho na kanilang estilo. Papapasukin yung mga negosyanteng mga Chino dito, pabibili ng malalaking lupa o lupain, maging sa ibang lugar, nang sa ganon, masakop nila. Masasakop talaga nila kasi sa kanila na yung lupa eh, nabenta na eh. Ang nagmamay-ari, Chino. Di ba? O ngayon, kahit patirhan pa yan na patirhan, Nung Chinong yan na bumili ng napakalaking lupa sa mga Chino ding mga kalahi niya, wala tayong magagawa. Sasabihin, eh pwede naman kontrolin. Kontrolin? Kung kukontrolin ng bansang ito ang pagpasok ng mga Chino dati pa. Pero hindi. Napakarami dyan. Ha? Na, na ano natin dito, na-discuss natin. Bayaran lamang ng sampung libo, walong libo. Kahit pa may mga atraso yan doon sa bansa nila, nakakatawid dito ng payapa. Di ba? Walang imposible pagdating sa bansang ito, basta may pera ka. Tingnan nyo, yung naglalaki ang mga kumpanya dyan, di ba? Mga Chinese yan. Mga naglalakihang mga establishmentos dyan, di ba mga may-ari niyan, mga Chino? Iilang mga Pilipino lang ang mayroong mga negosyo dito sa ating bansa na malaki. Sa one hundred percent, halos ninety percent yung mga Chinong mayroong malalaking negosyo dito sa ating bansa. Nahuhulog na sampung porsyento lang yung mga Pilipinong may negosyo dito sa ating bansa na kung saan natatabunan ho ng naglalakihang mga negosyanteng Chino. Napakaganda ho ng strategy nila. Kaya pala pinapasok ng pinapasok ni Digongyo yung mga Chino niya nagmamay-ari ng mga pogo dahil hindi lamang negosyo pala ang, ilang, ang kanilang plano dito, kundi magbili o bumili ng mga naglalakihang mga lupain dito sa ating bansa. Kasi katakataka naman kasi kung isang tao lang yung bibili. Di ba? Sinadya ho ni Digongyo na papasukin yung mga China dito o yung mga Chino para bumili ng naglalakihang mga lupain. Ito naman mga Pilipino, dahil doble yung binibili sa kanilang halaga, benta naman ng benta. Hindi nila alam na sa kakabenta nila, magugulat na lang tayo na tayo mga Pilipino na nagmamayari ng bansang ito ay magmimistulang mga sampid na lamang sa sarili nating bansa. Dahil mga Chino na ang nagmamayari na naglalaki ang mga lupain dito sa ating bansa. Mga kababayan, hindi ho, sana ho matugunan ho ito, sana ho masilip ho ito ng gobyerno. Kasi parang nakik-, tingnan nyo ah, pumunta ka ngayon ng iba, ng ano, ng Metro Manila.
Makikita nyo dyan, suriin nyo mabuti. Kanino yung mga naglalakihang mga pabrika dyan? Kadalasan ho dyan, ang nagmamay-ari niyan mga Chino. Ha? Sana ho makontrol ng ating gobyerno yung mga taong nagbebenta ng mga lupain nila. Kung ibibenta nyo yung lupa nyo, sana sa gobyerno na lang. Huwag sa mga Chi-, sa mga Chino na yan. Nakakalungkot to, hindi ito napapansin ng ating mga kababayan. O, nakikita ko nga ho dun eh. Sa mal-, uh, kung di ako nagkakamali, sa bandang Santa Rosa, napanood ko yata yun sa Facebook. Yung Chino, kung paalisin yung mga Pilipino to, ganun-ganun na lang. Na parang mga hayop. Eh kaya naman pala ganun nila pinapaalis yung mga kababayan natin dahil nabili na pala nila yung lupang yun at meron silang titulo. At meron pa silang dala-dalang ano, galing sa korte. O, biro mo? Ganon ang mangyayari sa atin. Kapag naging tanga tayo, naging bobo, naging inutil sa mga ginagawa ng mga Chinong yan. Kaya pala malakas ang loob nila na magsabi na balang araw tayo ay magiging probinsya ng China. Dahil papapasukin nila dito unti-unti yung mga Chinong yan, yung mga malalaking, uh, yung mga mapiperang Chinong yan para bilhin yung mga lupain natin dito sa ating bansa. Di ba? Natural, sila nagmamayari ng lupain na yan. May batas naman tayo. Oo. Dahil sila na nagmamayari, pwede nila pwede sila magpadala ng ano, invitation. Oo. Pwede silang gumamit ng ibang pamamaraan. Kunwari, yung Pilipina mag-aasawa ng taga kanila para di taga... Di ba? Maraming pwedeng mangyari. Kaya hindi malayong mangyari na talagang magiging ano nga tayo pag hindi tayo kumilos. Sana ho marinig ito ng ating Pangulo. Sana ho marinig ito ng ating mga namumuno sa ating bansa. E, tingnan nyo doon sa Zamboanga City, napakarami yung mga Chino doon. Diyan lang sa Quiapo eh. Halos mga Chino na yung nagmamay-ari ng mga ano dyan, pwesto dyan. Di ba? Akala nyo normal lang? No. Sekreto ho nilang binibili unti-unti yung mga lupain. Sabi nga ng China siguro, oh, ayaw niyo ibigay sa amin yung China, ay yung West Philippine, Philippine Sea. Pero hindi nyo alam na halos forty percent na, awas, oh, forty percent na ng kabuuan ng, ng Luzon, Visayas, Mindanao ay nasa kamay na ng mga Chino o ng mga kalahi namin, sabi ng mga Chino. Dahil binibili na ng mga kababayan namin o ng mga Chino dyan sa Pilipinas yung mga lupain ninyo. Konting panahon na lang, mapapasa amin na yung ano na yan, buong Pilipinas, dahil ang nagmamay-ari na ng mga lupain dyan, puro Chino na. Kaya sana ho, kontrolin ng gobyerno yung pagbili ng lupa ng mga Chinong yan. Huwag nating hayaan na bumili sila ng thousand-thousand o ano na ano na lupain. Sana ho i-control ito ng gobyerno. Ay nako, maniwala ho kayo. Darating yung panahon na magiging mga alipin na lang ho tayo ng mga tsekwang ito sa sarili nating bansa. Kapag naging mistulang mga tanga tayo o hindi man lang tayo kumikibo sa mga nang, hindi tayo nag-oobserba sa mga nagaganap dito sa ating bansa. Oh. Kunyari, papapasukin lang nila dito yung mga gustong mag-invest ng mga negosyo, mga Chino. Pero ang target talaga nila, bumili ng mga lupa dito. Bumili ng mga lupa na nagmamay-ari ay mga Chino. Mga kababayan, isa din po sa target nila na yung mga Chinong yan na ipapadala nila dito makakapag-asawa ng Pilipina. Nang sa ganon, yung magiging anak ng mga Chinong ito ay magiging politiko balang araw na magkakaroon ng simpatiya sa China. Yan po ang kanilang plano. Nangyayari na ho ngayon yan. Yung mga Tan, yung mga Ko, yung mga Lee, nagiging politiko na ho dito sa ating bansa. Pero yung mga puso niyan, hindi po pure dito sa ating bansa yan. Walang pure na pagmamahal dito sa bansa natin yan. Yung puso at isip niyan, dahil yung pinanggalingan nila, yung ama nila ay Chino, sa China ho ang puso ng mga yan. Na pwedeng kontrolin ng China. Pwedeng i-brainwash ng China. Kaya mga kababayan, maging ano ho tayo, maging listo ho tayo. Sana mapag-aralan ho to ng ating uh, talagang nakakapangamba ho. Pumunta ka sa mga bundok. Pumupunta na ho sa mga bubulundukin yung mga China, ay mga Chinong yan para bumili lang ho na naglalaki ang mga lupa. Siyempre, tayo mga Pilipino, pag nabili na yung lupa niya, wala na tayong rights. Di ba? Dahil di na tayo may-ari. Binenta na ng mga Pilipino, sugapa din sa pera.
Oh, tingnan mo yung kaibigan ko. Binenta niya sa Chino yung lupain niya. Ilang ektarya yun. Ha? Ang laki. Ngayon, nung siya na yung naghahanap ng lupa, nahihirapan siya ngayon. Nahihirapan siya dahil napapagitnaan na siya ng lupa ng, ng nagmamay-ari Chino. Kumbaga, nagmistulang ano siya dun. Kuto. Diba? Mga kababayan, hindi ko na po maintindihan ang sistema ng bansang ito. Ewan ko kung naiintindihan niyo ang ibig sabihin ko o ang sinasabi ko dito. Pero sana ho, tulad ho ng sinasabi ko, sana ho kontrolin ng gobyerno yung pamimili ng lupa ng mga Chino sa bansang ito. Baka magulat na lang ho tayo isang araw sa kanilang o sa kanila na talaga ang mga lupain o naglalakihang lupain sa bansang ito. Dahil unti-unti ho nilang binibili yung mga lupain na meron ho tayo sa bansang ito. Kaya muli po, tulad po na sinasabi niyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.